Ah, military action na daw talaga ito, Commodore Jay. Anong reaksyon mo doon?
Well, it's up to the national government, sir, no? Uh, ang Philippine Coast Guard naman po ay nandito lang para sumuporta sa direksyon ng ating pong Pangulo. At kung uh, ano po ang magiging approach sa West Philippine Sea, as uh, part of the uniform service, the Philippine Coast Guard will just have to comply kung ano po ang estratehiya na ito. At kami po ay susuporta sa hanay ng Philippine Coast Guard, sir.
Okay. Balikan natin si uh, Congressman Erwin uh, Tulfo.
Oh, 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 bye, kasi yun ang yun ang ah, lumalabas sa survey, latest survey ng OCTA eh, na they want a more stronger action na tama na yung diplomatic protest, note verbale, pasummons sa ambassador.
Kong, go ahead, go ahead. Hmm. Hmm. Hmm.
Gusto nila ng military action. Short of saying na ah, parang ang sina, lumalabas na magpadala tayo ng mga puwersa dyan. We're not saying na kailangan natin ng gera, pero merong nagbabantay sa likod ng mga fisherman natin.
Uh, yes, Sir Erwin, no? Uh, again, uh, we have to go back to what had happened in two thousand twelve during the Scarborough Shoal standoff. Ang uh, isang dahilan kung um, when, when we started to lose possession of the Bajo de Masinloc. Ang nangyari dito sa standoff na to is when the Philippine Navy was uh, deployed, no, uh, to apprehend etong mga Philip, uh, mga Chinese fishermen, and then it eventually ang uh, Chinese forces also uh, deployed their forces, kaya nagkaroon tayo ng standoff.